Kumusta mga katotoo? Ako si hashtag WokwithLan, ang inyong gabay sa mga usaping mainit, mainit at makatotohanan at puno ng lalim. Ngayong araw na ito, ngayong gabi na ito, pag-uusapan natin ang isang balitang nagpapakulo ng dugo at nagpapabilis ng tibok ng puso. Ang pahayag ni Senador Bat- Ronald Bato Dela Rosa na ang Communist Party of the Philippines, New People's Army, oo, ang C P P N P A, ang nasa likod ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court. Pero totoo kaya ito o isa na namang political spin para ilihis ang usapan? Tara, simulan na natin! Bago ang lahat mga katotoo, siguraduhin i-hit nyo ang subscribe button dyan sa baba. I-click ang notification bell at i-share itong video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya at kahit sa mga kaaway para naman magising sila sa katotohanan. Kung gusto ninyo laging updated sa mga ganitong usapan, sumali na sa ating komunidad na mga nag-iisip. Nag-iisip ha, nag-aanalisa at hindi basta-basta naniniwala sa naririnig. Una, balikan natin ang sinabi ni Bato Dela Rosa sa isang campaign rally sa Sogod. Akala ko Sogo eh, no? Sogod, Southern Leyte. Sabi niya, at pakikilaban, pakiki, paki, pakikalabanan ko ang, ka, ang kanyang eksaktong salita. Gusto nila sa I C C kasi yun, yung mga tao doon walang alam sa nangyayari sa Pilipinas. Kaya madali nilang maloko dahil ang nasa likod ng pagsasampa ng kaso ngayon ay yung mga C N P A, mga C P P N P A na galit. At dagdag pa niya, galit daw ang mga komunista kay Duterte dahil bumagsak ang kanilang pwersa sa kanayunan. Sabi pa niya, galit na galit kaya gusto nilang gumanti. Mga katotoo, paki, pakikalabanan ko rin ang sarili ko ha. Sa unang tingin, parang malakas ang dating ng, ng sinabi ni Bato. Parang pelikulang aksyon na may malinaw na kontrabida ang C P P N P A, pero teka, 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 huwag tayong magpadala sa emosyon. Huwag tayong maging mga fanboy o fangirl ng sino mang politikong magsasalita. Ang tanong, may ebidensya ba si Senator Bato sa kanyang akusasyon? Ano ang batayan niya? At bakit ngayon lang ito sinabi sa gitna ng mainit na usapin ng I C C? Kaya naman mga katotoo, pag-aralan natin itong na, ito ng maigi, hakbang-hakbang, parang mga detective na hinintay ang tamang ebidensya bago magbigay ng hatol mga kaibigan. Pero bago yon, alamin muna natin ang konteksto. Ano ba itong I C C case na pinag-uusapan?
Ang International Criminal Court o I C C ay isang pandaigdigang korte na nagsisiyasat at humuhusga sa mga krimen laban sa sangkatauhan, krimen ng digmaan at genocide. Ang kaso ni dating Pangulong Duterte ay tungkol sa kanyang madugong war on drugs na ayon sa mga ulat ay nagresulta sa libo-libong pagkamatay, mga pagkamatay, mga hinintay natin ang opisyal na bilang. Pero ang mga human rights groups tulad ng Human Rights Watch at ang Amnesty International ay nagsasabing maaaring umabot sa twelve thousand hanggang thirty thousand na katao. Karamihan ay mahihirap na drug users at pushers. Ha? Ang I C C ay nagsimula ng investigasyon noong two thousand eighteen at noong twenty twenty-one. Opisyal na inilunsad ang pagsisiyasat sa mga alegasyon ng crimes against humanity laban kay Duterte at ilang opisyal, kabilang na si, oo, tama ang hinala nyo, si Senator Bato Dela Rosa na siyang naging P N P chief noong panahon ng kampanya laban sa droga. Ang kaso ay umuusad at kamakailan lang may mga ulat na inaresto at ipinadala na si Duterte sa The Hague na tinawag ni Bato na state kidnapping at paglabag daw sa konstitusyon. Pero teka mga katotoo, pakikalabanan ko ulit ha, kung ang I C C ang humusga, bakit ang C P P N P A ang sinisisi ni Bato? Anong koneksyon? At ba't parang napaka-convenient ng timing ng kanyang pahayag? Hmm, kailangan natin maghukay ng mas malalim. Mga katotoo, pakikalabanan ko ang lohika ha. Ang C P P N P A ay isang rebeldeng grupo komunista na matagal nang kinakalaban ng gobyerno, kinala, kinakalaban ang gobyerno ng Pilipinas. Silang nasa likod ng mga armadong labanan sa kanayunan at totoo nga na sa ilalim ng administrasyon ni Duterte, maraming miyembro ng C P P N P A ang napatay, nahuli o sumuko. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two, mahigit twenty thousand N P A fighters daw ang neutralized. Ibig sabihin, napatay, nahuli o sumuko. Kaya naman, kung iisipin, may lohika ang sinasabi ni Bato na galit ang C P P N P A kay Duterte. Pero ang malaking tanong, may kakayahan ba ang C P P N P A na mag-orchestrate sa isang international case sa I C C? Mga katotoo, pakikalabanan ko ang katotohanan ha. Ang I C C ay isang komplikadong institusyon na may mahigpit na proseso. Ang mga kaso ay hindi basta na lang isasam-, isinasampa dahil may nag-email na reklamo, kailangan ng matibay na ebidensya, testimonya at suporta mula sa mga biktima, abogado at human rights groups. Ang tanong, May dokumento bang ebidensya si Bato na ang C P P N P A ang nag-coordinate ng kaso sa I C C? Sa kanyang pahayag sa Southern Leyte, wala siyang binanggit na konkretong pruweba, walang dokumento, walang intercepted communication, walang testigo, puro alegasyon lang. At mga katotoo, pakikalabanan ko ang sarili ko ha. Sa panahon ng fake news at political spin, hindi natin dapat basta tanggapin ang sinasabi ng kahit sino, kahit senador pa siya. At isa pang punto, kung N P, ang, kung ang C C, C P P N P A ang nasa likod ng I C C case, bakit hindi ito sinabi ni Bato noong twenty eighteen o twenty twenty-one? Noong una ng investigasyon ng kaso, bakit ngayon lang sa gitna ng mainit na kontrobersiya tungkol sa pag-aresto kay Duterte? Hmm, parang may amoy na political rito. Mga katotoo, hindi kaya ito isang paraan para ilihis ang atensyon mula sa tunay na issue, ang mga pagkamatay sa war on drugs? Mga katotoo, pakikalabanan ko ang konteksto ha. Si Bato Dela Rosa ay hindi lang senador, siya rin ang dating P N P chief na nanguna sa war on drugs. Siya ang isa sa mga pangunahing opisyal na inuugnay sa mga paglabag sa karapatang pantao noong panahon ni Duterte. Kaya naman, natural lang na siya rin ang magmalaki ng depensa kay Duterte dahil ang kaso sa I C C ay hindi lang kay Duterte, pati na rin sa kanya. At huwag natin kalimutan mga kaibigan, malapit na ang eleksyon. Ang mga pahayag ni Bato sa Southern Leyte ay ginawa sa isang campaign rally. Ano ang mas magandang paraan para makakuha ng suporta kaysa sa pagpinta ng isang malinaw na kaaway, ang C P P N P A, ang pagtawag sa mga tao na magkaisa laban sa di umano'y persecution kay Duterte. Mga katotoo, pakikalabanan ko ang katotohanan, ang ganitong retorika ay klasikong political strategy. Ah, kapag may krisis, humanap ng scapegoat, buuin ang emosyon ng mga tao at gamitin ito para palakasin ang iyong posisyon. Pero teka mga katotoo ha, hindi natin sinasabing mali ang lahat ng sinasabi ni Bato. Posible nga ang galit ang C P P N P A kay Duterte. Posible rin na may mga grupong pilit na ginagamit ang I C C para sa kanilang agenda. Pero ang problema, walang ebidensya si Bato. At kapag walang ebidensya, ang mga pahayag ay nananatiling alegasyon lamang o sa madaling salita, chismis ng mataas na kalibre. Mga katotoo, pakikalabanan ko ang esensya ng usap ng usapan. Ang tunay na issue rito ay hindi lang kung sino ang nasa likod ng I C C case. Ang tunay na issue ay ang libo-libong Pilipinong namatay sa war on drugs, mga mahihirap, mga inosente, mga hinintay natin ang hustisya. Ang I C C case ay hindi lamang tungkol kay Duterte o kay Bato. Ito ay tungkol sa pananagutan sa karapatang pangtao. At sa ating pagtingin ng hustisya bilang isang bansa, kaya naman mga katotoo, imbes na magmalaki ng galit o maghanap ng masisisi, ang dapat nating tanungin ay, Ano ang katotohanan sa likod ng mga pagkamatay? Sino ang dapat managot? At paano natin masisigura, masisigurong hindi na mauulit ang ganitong trahedya? Mga katotoo, pakikalabanan ko kayo. Huwag tayong maging mga sunod-sunuran. Huwag tayong magpadala sa mga emosyon, emosyonal na pahayag o sa mga magagaling magsalita. Gamitin natin ang ating isip, suriin ang ebidensya at hanapin ang katotohanan, at higit sa lahat, huwag tayong matakot na magtanong, magduda at magmalaki ng hustisya. Kaya naman mga katotoo, i-hit nyo na ang subscribe button dyan sa baba. Sumali sa ating komunidad ng mga mag-isip, nag-iisip, nag-aanalisa at naghahangad ng katotohanan. I-share itong video na ito. I-comment ang inyong opinion. Ano sa tingin ninyo ang tunay na motibo ni Bato? At i-like ang video kung natuto kayo ng bago, bag, ng bago ngayong araw na ito. Ako si hashtag WokwithLan, nagpapaalala sa inyo, ang katotohanan ay hindi natutulog. At kami rin ay hindi titigil sa paghuhukay nito. Hanggang sa susunod na episode, mga katotoo, mag-ingat, mag-isip at magmalaki ng katotohanan. At salamat at magkita-kita tayo ulit sa susunod na araw. Hashtag WokwithLan!